Kidlat News Update.
Mga balita ngayon, simpleng botohan sa B A R M election ayon sa COMELEC. Scam hub sa Bacoor, Cavite, sinalakay ng N B I, sampu arestado. five point nine million pesos smuggled cigarettes nasabat ng B O C sa North Cotabato.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Tiniyak ni COMELEC Chairperson Attorney George Erwin Garcia na magiging simple ang pagboto sa B A R M Parliamentary Election sa Oktubre trese, dos mil twenty-five. Ayon sa kanya, isang political party at isang individual candidate lang ang kailangang iboto ng bawat botante. Maaring iwan ng blangko ang bahagi ng balota para sa sectorial representative. Ginawa niya ang pahayag sa grand launching ng Botong Bangsamoro Voter Education Campaign na dinaluhan ng mga opisyal ng B A R M, political parties, civil society groups, P N P, military at election officials. Ayon sa COMELEC, one hundred seven individuals candidate at seven political parties ang opisyal nang naghain ng kandidatura. Paalala ni Garcia, tanging mga rehistradong botante noong May elections lang ang maaaring bumoto. Hindi kabilang ang bagong rehistro para sa barangay at S K elections. Sampung individual ang naaresto ng N B I Cavite North District Office sa isang operasyon sa Bacoor City noong Agosto labing-walo, dos mil twenty-five. Ayon sa N B I, nadiskubre ang scam hub matapos ang isinagawang surveillance sa dalawang bahay dahil sa kahina-hinalang online activities. Naaktuhan ang mga sospek na gumagamit ng peking social media accounts para makipag-usap sa mga banyagang kliyente. Nasamsam ang daan-daang SIM card, cellphone at iba pang scams tools. Ayon sa N B I Cybercrime Division, sangkot ang grupo sa social engineering, computer-related fraud at misuse of devices. Naharap sila sa paglabag sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve at Anti-Financial Accounts Scamming Act. Nasabat ng Bureau of Customs at mga kaagapay na ahensya ang nasa five point nine three million pesos halaga ng smuggled na sigarilyo sa Makilala, North Cotabato noong Agosto katorse. Natuklasan ang kontrabando sa loob ng wing van na tinakpan ng ipa ng palay. Inaresto ang dalawang sakay ng truck at dinala sa General Santos para sa investigasyon. Naharap sila sa kasong paglabag sa Custom Modernization and Tariff Act. Giit ng B O C, patuloy ang kanilang laban kontra smuggling upang protektahan ang kita ng gobyerno at kabuhayan ng mga lehitimong negosyante. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.